Layo natin ang camera para hindi masyadong kita yung ating mga imperfections. Hello guys! Ito tayo. Maghihiwa tayo ng peaches. Peach! Peach nga ba ito, be?
Ewan ko.
O apricot? Mm, peach nga siguro.
Nakita ba ako sa video mo?
Ewan ko.
Sa likod?
<laughs> Hindi ko alam. Paano ba ito paghiwa?
Baka may buto sa gitna, gaganon mo lang yan.
Oo nga eh. Wala eh. Wala nga siya eh. Natanggal eh. Huwag tayo maalis. Ayan guys. Oo nga, may ano nga sa gitna eh. May ano nga sa gitna, may buto. Ayun guys, oh. Peach. Let's eat. Mwah. Mmm. Mmm. Sarap. Mmm. Para din pala siyang mangga, no?
Mm.
No?
Mm.